Ay, grabe naman. Hospital lang yan ha. Bababa po kami doon. Yan. Ngayon na lang po kami ulit nakapag-walking. Hello guys. So, ngayon na lang po kami ulit nakapag-walking. So, andito ko po kami sa Almaria. Nagwo-walking, no? Ayan. Ito po ang Cleveland Clinic Abu Dhabi. Ayan. So, bababa po kami doon. Ayan, tapos lalakad doon. Tapos uwi na. Ayan, simpleng walking lang mga kadopa. Hmm, di ba? Ayan, eh. Tignan nyo mga dopa, oh. Ang ganda ng design ng uh, hospital na yan. Hospital lang yan, ha. Oh, grabe naman yung design na yan, oh. Grabe, no, ang ganda. Oh, tignan nyo mga dopa, oh. Ay, grabe naman. Oh. Hospital lang yan.